Pakinggan ang ikalawang kabanata ng kwento ni Trish. O sige, baba na ako. Don't worry ha, lahat ng secret natin, sabi ko naman. Para sa mga hindi pa nakapakinig ng first part, maaari niyong pindutin ang video na nasa right side ng ating screen. Kuya, wait! Pahabol pa ni Trisha sa akin. Napahinto ako sa paglakad at muling lumingon sa kanya. Kuya, bukas ulit ha? Dito ulit tayo, sabi ni Trisha habang nakangiti sa akin. Sige ba? Same time, same channel? Pagtawa niya. Pabiro kong sagot sa kanya. Dali-dali akong bumaba sa sala namin para salubungin ang misis kong si Christine habang pumapasok sa pinto ng aming bahay. Hindi niya dapat malaman ang pag-uusap namin ng kanyang dalagitang kapatid. Oh, asan si Trish? Kumain na ba kayo? Salubong sa akin ni Christine. Ayun, as usual, nakulong sa kwarto niya. Sabay tawa pa. Kumain na kami. Ikaw na lang at si Tina ang kakain. Sagot ko kay Christine. Hindi halos ako nakatulog noong gabing iyon. Naisip ko ang mga pinag-usapan namin ni Trisha. Hindi ko akalain na sa murang edad niyang yon ay hindi na siya, alam niyo na, may nakauna na. Hindi ko din akalain na magiging ganun siya ka-open sa akin sa mga ganoong klaseng usapin. Alam kong nakuha ko na ang tiwala niya at handa kong itago ang sikreto namin kahit ano pa ang mangyari. Alam kong nakakaramdam din ako ng pangangate kay Trisha kanina. Pero alam kong imposible ang iniisip ko. Unang-una, kapatid siya ng misis ko. Pangalawa, 18 years ang agwat ng edad namin at ikatlo, 14 anyos lamang siya. Malaking pagkakamali para sa akin ang nakakaramdam ng ganito para kay Trisha, sa kapatid ng asawa ko. Kinabukasan, 6 p.m. na ako nakauwi ng bahay. Medyo padilim na. May overtime ulit si Christine sa pinapasukan niyang IT company sa Makati. Nagbihis lang ako ng pambahay at kumain ng hapunan. Napag-alaman ko sa kasambahay namin na si Tina na maaga umuwi si Trisha galing ng eskwelahan, kung kaya't maaga din itong naghapunan at umakyat na agad sa kwarto niya sa third floor. Habang kumakain ako sa mesa, tumunog ang cellphone ko. Kuya, tagal mo naman! Kanina pa ako dito sa roof deck eh. <laughs> Haha, wika ni Trisha o text ni Trisha sa akin. Tinapos ko nga agad ang pagkain ko at dali-dali na nga umakyat sa roof deck kung saan nakita ko si Trisha sa veranda na nakatanaw sa mga nagdadaang mga sasakyan sa ibaba.
Medyo may kadiliman na ang paligid dahil palubog na nga ang araw. Tanging ilaw lang sa kwarto ni Trisha ang nagsisilbing liwanag sa roof deck. Akala ko kuya, ayaw mo na akong kakwentuhan eh, sabi agad ni Trisha nang makita akong papalapit. Nagulat ako sa suot ni Trisha noong hapon na yun. Nakapambahay na ito. Naka-shorts na maong, naka-spaghetti strap, na kulay pula at naka-pink lang na slippers. Nakitang-kita ang magaganda niyang binti at paa. Bakit naman ako aayaw sa'yo? Ikaw pa? Sagot ko habang pinagmamasdan ang napakagandang dalagita sa harapan ko. Napansin nga ni Trisha ang paghagod ko ng tingin sa kanya mula ulo hanggang paa. Anong ibig sabihin ng ako pa? Parang nanunuksong sabi ni Trisha habang nakangiti. Ha? Wala lang. Nasabi ko lang yun. <laughs> Ang ganda mo kasi ngayon. Nasanay kasi akong makita kang naka-uniforme, sabi ko naman. Kuya naman eh, pangit ba ako kapag naka-uniform? Pabirong sabi ni Trisha. Wala akong sinasabing ganun ha. Mas maganda ka lang kasi kapag kita ang mga paa mo at hita, sabi ko sabay tingin sa magagandang mga paa ni Trisha. Mahilig ka pala sa paa, Kuya Alex? Tanong ni Trisha sa akin. Medyo natigilan ako sa tanong ni Trisha. Nag-isip ako kung aaminin ko ba sa kanya ang isa sa mga sikreto ko na pagkakaroon ko ng foot fetish. Kahit sa misis kong si Christine ay hindi ko pinapaalam ang pagiging mahilig ko sa magagandang paa ng babae. Ayoko kasing babantayan niya ako kung sakaling may makahalubilo kaming babae na may magagandang mga paa. Uy, secret lang natin to, Trish, ha? Mahilig talaga ako sa mga magandang paa ng babae. Kahit kapatid mo ay hindi alam yon, pagtatapat ko kay Trisha. Okay lang yan, kuya. At least may alam din akong secret mo. <laughs> Natatawang sagot ni Trisha. Ito ang secret lang natin ulit, sabi ko na kunwaring seryoso. Ano yun, kuya? Seryoso ding tugon ni Trisha. Nagagandahan ako sa paa mo. <laughs> Nakakatawang sabi ko kay Trisha habang tinitignan ko siya pababa sa makinis niyang binti papunta sa kanyang mapuputing mga paa. Talaga, kuya? Gusto mo ang paa ko? Seryosong sagot ni Trisha. Panay bugtong hininga ko sa pag-uusap namin ni Trisha. Parang ang nawawala na unti-unti ang kontrol ng utak ko. Napapalitan na ng pangangati. At talaga namang hindi ko na maitago Dahil gandang-ganda ako sa paa niya ng aking maganda at hipag na si Trisha. Oo, Trish, nakakahiya man pero pwede bang hawakan? Hindi ako makapaniwalang nasabi ko nga ito kay Trish. Medyo nagulat naman ang naging reaksyon ni Trisha. Sure ka ba, kuya? Gusto mo talagang hawakan? Tanong pa ulit ni Trisha na parang namamangha sa sinabi ko. Oo naman, Trish. Pero kung ayaw mo, okay lang naman sa akin. Medyo nahihiyang tugon ko kay Trisha. Sige, Kuya Alex, pero secret lang talaga natin to ha. Saan ba tayo, kuya? Dito ba mismo? Sagot ni Trisha na parang excited pa sa mangyayari habang lumilinga-linga sa paligid ng roof deck. Doon tayo sa kwarto mo. Sagot ko naman. Nagmamadali kaming pumasok sa kwarto ni Trisha. Umupo agad siya sa gilid ng kanyang higaan at ako naman ay lumuhod sa sahig sa tapat mismo ng binti at paa niya. Kuya, i-lock mo muna ang pinto dahil baka may pumasok. Buti nang sigurado tayo, sabi ni Trisha sa akin. Lalong hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Trisha dahil siya pa mismo ang nagsabi sa akin na i-lock ang pinto ng kwarto niya. Tinitignan ko ang oras sa relo ko. Alam kong pauwi na ang aking asawa, ang aking mahal na asawang si Christine. Pero malamang maya-maya pa yun darating. Agad akong tumayo at inilock ang pinto. Bumalik agad ako sa pagkakaluhod sa tapat ng binti at paa ni Trisha na nakaupo sa gilid ng kanyang kama. O kuya, paano gagawin ko? Parang excited pa na tanong ni Trisha. Hindi na nga ako sumagot. Agad kong kinuha ang isang paa niya sa sahig at tinanggal ang suot nitong pink na tsinelas. Hinahaplos-haplos ko ang talampakan nito at isa-isang hinilot ang magagandang paa o daliri nito. Napakaputi at kinis ng paa ni Trisha, pati mga kuko nito ay walang kulay na malilinis. Ang ganda ng paa mo, Trish, sabi ko sa kanya habang patuloy kong hinahaplos na animoy parang hinihilot ang talampakan niya. Talaga, kuya? Malumanay na sagot ni Trisha na parang nauutal pa habang pinapanood ang ginagawa ko sa kanyang paa. Alam kong tinatabla na rin ng pangangati si Trisha sa ginagawa kong ganon sa kanyang paa. Napansin ko kasing dumadalas na ang pagbuntong hininga niya.
Hindi ko na nga napigil ang aking sarili nang unti-unti ko nga itong inilapit sa aking bibig. Trish, okay lang ba? Okay lang ba ang gagawin ko? Dinampi ko nga ang aking labi doon. Sabi ko kay Trisha habang nasa tapat ng mga labi ko ang magagandang paa niya. Tumango lamang si Trisha habang nakatingin sa akin. Nagulat si Trisha na makitang hindi simple ang ginawa ko. Kung hindi, isa-isa nga iyong aking pinuntahan at ginawaran ng aking, alam nyo na, labi ang mga malalambot na daliri at talampakan. Napatakip pa ang isang kamay ni Trisha sa bibig niya sa pagkagulat sa ginawa ko. Kuya Alex, grabe ka. Akala ko lalapitan mo lang yan at titignan. Hindi naman kiss yung ginawa mo. Nanginginig na sabi ni Trisha. Alam kong nadadarang na siya sa ginagawa ko sa mga paa niya. Patuloy <laughs> niyang ginawa iyon habang humahaplos nga ang isang kamay ko sa makikinis naman niyang binti. Grabe, iba na talaga to. <laughs> Sabi ni Trisha sa kanyang isipan. Tuloy pa rin ang paghinga niya ng malalim. At nakita kong napahiga na siya sa kama. Grabe, Trish. <laughs> Ang sarap, Trish. Sabi ko habang ibinabalik sa paa niya ang tsinelas na tinanggal ko kanina. Nakahiga pa rin si Trisha sa kama habang nakalaylay sa sahig ang dalawa niya namang paa. Tumayo na ako mula sa pagkakaluhod sa sahig at lumabas na ng pintuan ng kwarto. Naramdaman kong nabitin siya sa ginawa namin noong gabing iyon dahil ako nga rin mismo ay nabitin. Alam kong hindi tama ang ginagawa namin pero bakit parang hindi ko mapigilan ang sarili kong gawin iyon? Alam kong alam din ni Trisha na mali ang ginagawa namin pero hindi rin niya mapigilan ang kanyang sarili. 9:00 na nang dumating sa bahay o dumating ng bahay si Christine, lulan ng isang taxi. Sinalubong ko siya sa pinto. Alam kong pagod siya, kaya't hindi na ako nagpahiwatig na gusto kong makipag. Alam niyo na, dahil nabitin nga ako kay Trisha noong gabing iyon. Hindi ko na matansya ang sarili ko. Nakakaramdam na ako ng kakaiba sa aking dalagitang hipag.
Ang problema, hindi ko naman pwedeng gawin ang bagay na iyon dahil tanging sa asawa ko lamang iyon pwede at nararapat gawin. Pero kahit gustuhin ko man, palagi itong pagod kapag umuwi. Mga kabebe, alam kong hindi pwede ang iniisip ko. Magiging kontento na ako sa ganitong nangyayari sa amin ni Trisha. Pumasok ako ng banyo ng aming kwarto at doon ko sinariwa ang mga ginawa namin ni Trisha kanina lang. Alam nyo na, Maria Napalad. Mabuti na ang ganito kesa ano pa ang magawa ko sa magandang hipag kong si Trisha. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Kung meron po kayong gustong isuggest or i-comment sa ating letter sender, maaari kayong mag-comment or magbigay ng inyong pahayag kung ano ang inyong may advice sa kanya. Hanggang dito na lang po, hanggang sa muli. At ito ang ating kwento.